Doon pala sa mga viewers natin na nagtatanong tungkol sa mic input ng ating mixer. So pag ginagamit sa video okay, itong ating mixer medyo kapos, no? Medyo kapos yung ating mic volume at saka yung pinaka-echo nito. So halimbawa, uh, katulad nito, ano, itong setup natin, ginawa din natin ito nung nakaraang video natin, yung D V D, uh, mixer, ayan, at saka dalawang amplifier. So, pag ganitong setup mga idol, uh, mas okay na mag mic input tayo dito sa ating uh, D V D dahil meron siyang uh, mic volume at saka echo. So yung source ng music natin dito na rin manggagaling sa ating D V D, ano. So ang mangyayari nito, pag dito tayo nag mic input sa ating D V D, uh, dito sa ating mixer, ang tanging gagalawin na lang natin dito yung pinaka main volume at saka yung volume ng ating uh, source ng music dahil kasama yung uh, source ng music natin sa microphone. So itong Epson dapat hindi na natin ito gagalawin para hindi apektado yung ating uh, music. So dito kasi mga idol, pag gumagamit tayo ng D V D, uh, madadagdagan yung volume natin at saka mapapaganda natin yung ating uh, boses lalo sa out ng ating microphone. Kahit hindi tayo mag-video okay, ano, pwede natin gamitin itong ating D V D para sa ating mic uh, input para makatulong dito sa ating mixer, no, na mapaganda yung ating microphone output para dun sa boses na gusto natin. So ito mga idol, ipapakita natin yung adjust natin dito. Uh, kasi dito kahit gawin lang natin na eleven o'clock yung ating mic, ang echo nasa one o'clock, depende kasi yan sa ating uh, area, ano. Kung nasa outdoor tayo, okay, kahit mapalakasan natin yung ating mic dyan, depende sa layo sound box sa ating microphone. So nasa indoor naman tayo, uh, magbabago ang settings nito dahil uh, kulog na yung ating area na pinagsisitapan. So papakita natin mga idol ang pag dito tayo nag mic input. So ito mga idol, nag mic input na tayo dyan, ano. So wag muna tayo mag-play ng music, uh, sa microphone lang muna tayo. So katulad niyan, naka eleven o'clock at saka yung echo natin naka one o'clock.
So unti-unti natin i-volume to, gagamit na tayo ng uh, microphone.
Sound mic testing. Check one, two, three. Hello. Hello mic test, hello. So naka-half pa lang yung ating volume pero malakas na yung ating mic. Ayan. Dito tayo naka uh, mic input, ano. So pwede tayo mag ano dito, magdagdag pa ng volume. So mag-feedback po yan pag uh, medyo malakas na. Ayan. So adjust na lang tayo. Pwede din tayo magdagdag ng echo. Ayan. Hello. Hello sound. Ayan. Dagdag bawas lang tayo. Hindi natin pwede nasabayin yung mic volume at saka echo, no? Dapat magkaiba po yan siya para Um, hindi malakas ang feedback. So katulad niyan, ayan. So okay na yung ganyang um, volume ko, ano. So kung gusto pa natin palakasan, pwede naman tayo dito magdagdag ng volume sa ating main volume, ano. Ayan, mag-attempt na siya na mag-feedback. So ito naman mga idol, uh, lagyan na natin ng music, ano. Magpi-play tayo sa ating uh, D V D. So ayan, may naka-play na ng music. Magbo-volume na rin tayo dito sa ating uh, mixer, ano. Check. Hello, hello. Hello, mic testing, testing. Check, check, mic test. Hello. Hello, mic test. So dyan mga idol, pwede tayo mag uh, dagdag ng mic volume, lalo pag may music na. Kung gusto pa natin na palakasan yung ating uh, mic, basta hindi lang tayo mag-feedback. Okay pa tayo magdagdag ng mic volume at saka echo. So ganun lang idol, ano. Uh, malaking tulong itong ating D V D, lalo makadagdag siya ng uh, volume sa ating mixer.